Guys, magandang hapon po sa ating lahat. Hapon na naman po. Ay tamang-tama, inakaayos na lahat dito sa kusina ko. Binalik ko sa dati. Ayos. Dahil yung dalawang pusa ko ay nasa labas na. Nilagyan ko ng mga ganyan para hindi maalikabukan. Bira ko lang tong maayos tong bahay. Siyempre, pagod ka naman. Pagdating mo dito sa bahay, pagod. Hihiga ng konti, mamayat-mayat, mag-aayos. Pati dito sa salas. Ay, makainom nga ng tubig na malamig. Sarap talaga uminom ng tubig na malamig, no? Dahil ang init po dito. Yes, si Doggy, bantay dito. Yung mga halaman, inayos ko. Buti na lang, bumili ako ng paso, tatlong 100. At inayos ko yung isa at sinira ni Doggy yung isang halaman. Pag may time ako ulit, aayusin ko yung mga halaman dyan. Kaya nakatali siya dahil naninira ng halaman eh. Ay, maayos ulit tong bahay. Bukas ulit, aayusin ko. Siyempre, talagang ganun. Unti-unti kong inaayos. Ay, sige po mga guys. Paalis na ako dito sa bahay. Bukas uli. Salamat sa panonood. Thank you for watching.